Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isang pakiusap ang hiniling ng aktres at social media influencer na si Bea Borres sa mga netizens kaugnay ng patuloy na pangbabatikos laban sa kanyang nakatatandang kapatid na lalaki. Sa kanyang Facebook page, ibinahagi niya ang larawan ng kanilang pamilya noong sila'y mga bata pa habang nagbabakasyon sa Bohol. Inilahad ni Bea na sa ngayon ay sumasailalim na sa pagpapagamot ang kanyang kuya at natuto na sa mga nangyari. Ayon sa post ni Bea, "Maybe I did overshare, but my past experiences have shaped me into the person I am today. Everything is well and forgiven, which is why I was comfortable enough to share my story. I've faced so much backlash already, so I'm not one to say stop bashing me, but I hope we can stop tormenting my brother. He has been getting professional help and has learned a lot. We have witnessed his change and growth. I love him and have already forgiven him a long time ago. There is so much more to the interview than just the title. Please set your biases aside and watch the entire thing. Mabuting tao ang kuya ko, he did his part and helped his self." Matatandaang naging usap-usapan sa social media ang naging interview ni Bea kay Toni Gonzaga na mapapanood sa YouTube channel nito. Dito, naging bukas si Bea sa mga trauma at mapapait na pinagdaanan niya noong siya ay bata pa. Isa sa mga detalyeng ibinahagi niya sa panayam ay ang pang-aabuso na ginawa sa kanya ng kanyang kuya noong bata pa sila. Nadiskubre raw niya na pasikreto siyang kinukunan ng video habang naliligo ng nakahubad. Bago pa man ito, ilang beses na rin daw siyang hinipuan ng kapatid, na noong una ay ipinagsawalang bahala na lamang niya.
Binidyohan niya ako while taking a bath.
Naked?
Tapos, yes, naked. He took a video of me. And then he sent it to his friends. Every time na nagsusot ako ng maikli, actually, pinipicture ni Kuya pa kunwari, ganun eh. Tapos, um, pagkatulog ako, hinahawakan. Oh my God. Yeah.
Hinahawakan ka inappropriately.
Yes.
Kalaunan, mas pinili na lamang ni Bea na unawain ang kanyang kapatid at sinabihan ang mga magulang na ipatingin na lang ito sa isang espesyalista.